Ang paborito ng karamihan, busog ka talaga dito sa siksik pa nga naman. Kaya to this video ay gagawin natin yung ating paborito kung paano ba natin ito gagawin. Simulan na po natin. Ito po yung ating mga sangkap mga palangga sa ating video screen. Sa isang bowl ay pinagsama-sama ko lang yung aking asukal, yung asin at yung aking baking powder. At yung ating powdered milk. Yung aking baking powder dito na ginagamit ay Calumet brand. At lagyan po natin ng vanilla para po maging mabango din. At saka yung ating lard shortening ay dinurog ko lang sa aking asukal. Pwede kayong gumamit mga palangga ng margarine kung hindi kayo gagamit ng lard. At lagyan po natin ng dalawang piraso ng large na itlog. Batihin lang po natin ng kaunti. At ilagay na po natin dito. At ilagay na po natin dito yung ating tubig at tunawin lang po natin yung ating mga dry ingredients bago po tayo maglagay ng ating harina. Ayan na po mga palangga, pag natunaw na po natin yung ating mga dry ingredients ay pwede na po tayong maglagay ng ating harina. Yung ating harina dito ay first class flour at third class flour. Naglagay lang po ako dito ng two hundred fifty grams ng ating first class flour. At haluin lang po natin yan hanggang sa mag-well combine yung ating harina at yung ating tubig. Dito mga palangga ay pwede talaga natin itong ilagay sa ating spiral mixer. Itong aking dough ay daan ko po ito sa aking dough roller. Kung wala naman kayo niyan mga palangga ay tiyagaan nyo na lang sa pagmasa ng mano-mano, pero medyo mabigat ito eh. Matigas kasi po yung ating dough na kailangan dito ay mababa talaga yung hydration. Medyo tigas siya ng kaunti, pero hindi masyadong matigas at hindi rin masyadong malambot. Ito po yung kailangan natin kasi na consistency ng ating dough, yung hindi masyadong malambot. Ayan mga palangga. At ito na po ay napakinis ko na ng five minutes sa aking dough roller. Medyo matagal po. At cut ko lang ito sa forty grams, forty gramo lang pong putol ko dito mga palangga. At tag limang piso lang po yung bintahan ko dito. Alam nyo mga palangga, ang sarap talaga nito sa kape. At pigurahin lang po natin ito ng mahigpit. Ito po yung aking demo ay para po talaga sa mga beginners, sa mga nagsisimula o gusto pang matuto sa paggawa ng tinapay. Para maliwanag talaga at masundan ninyo sa paraan ng pagluto natin dito, ay ilagay ko po sa ating caption. Bisitahin nyo lang yung ating caption.
At salansan lang po natin ito mga palangga. At ten minutes lang po ay sinalang ko na ito agad. Sa malakas po na apoy para bumitak po talaga. At hindi natin ito banyahan ng itlog ha. Mamaya natin ito banyahan ng itlog. Ayan ang mga langga, nag-set na po ako dito ng ating timer ng ating oven. Nandito po sa twenty minutes. Bali, painitin muna natin ng limang minuto yan bago po natin isalang yung ating Sputnik. Ayan ang mga langga, pagkalipas ng five minutes, mainit na po yung ating oven. Ay ilagay na po natin. Isalang na po natin yung ating Sputnik. Up and down po yung init ng ating oven ha. At yung ating init dyan ay two hundred fifty degrees Celsius. Ayan, nakaset po tayo sa fifteen minutes. Pero mga palangga, pagkalipas ng five minutos, ay makikita po natin bumitak na yung ating Sputnik. Ay pahinaan na po natin yung ating init ng ating oven. Pag ganun na mga palangga, mga five minutos na nakikita na po natin na bumitak na, ay pahinaan na po natin agad yung init ng ating oven para hindi po masunog po yung ating Sputnik at lutong-luto talaga yung loob. Ilagay po natin sa one hundred eighty degrees Celsius lang po yung init ng ating oven. At ito na mga palangga yung ating Sputnik. Pagkalipas ng fifteen minutes ay kinuha ko na sa ating electric oven at binanyahan ko na ng binati natin na itlog habang mainit-init pa. At ibalik natin ito ulit sa ating electric oven ng mga three minutes para maluto talaga yung loob, hindi malasado. Yung tawag sa amin dito, yung paanok-anukan ba, para hindi hilaw yung nasa loob. At ito naman yung sa gas oven natin. Ganun pa rin mga palangga, medyo malakas yung apoy para maganda yung bitak. At pagkalipas ng five minutos ay ilipat na po natin sa itaas. At pagkatapos ay i-adjust na din yun natin yung init. Ilagay na po natin di ito sa one hundred eighty degrees Celsius, init ng ating oven, para po hindi malasado yung loob. Para lutong-luto talaga yung loob ng ating Sputnik. Ayan mga palangga, ano ba yung recipe na yan? Nakalimutan po sa loob, <laughs> nasunog po. Sayang. At ayan po, pahinaan na natin yung ating init ng ating oven. Naging ganyan na, nasa one hundred eighty degrees. At pagkalipas ng fifteen minutes sa loob ng ating oven ay banyahan natin ng itlog at isalang natin ito ulit mga palangga sa ating gas oven ng nasa three minutes para po mapaanok-anokan sa, anok-anokan yung tawag sa amin dito para maging lutong-luto talaga yung loob. Ayan po mga palangga ay yung ating Sputnik. Sana may natutunan. Sana nagustuhan po niyo yung ating video ngayon. Magkita-kita po tayong muli sa mga susunod pa nating mga video recipe ng ating tinapay. Ito po ang inyong Kainday. Maraming salamat at bye-bye.